Oh, puta na, nandyan pa, oh.
Andito pa nga. Uy, may plastic pa.
Biro mo yan, dalawang linggo.
Wow! Wow! Ito, oh.
Ayan, oh, dito kami ngayon sa school kasi wala pang nagmi-message sa akin tungkol doon sa mga iniwan kong pera dito sa school. Uh,
Nanonood ako ng vlog mo.
oh.
Ultimo, baluktot na dahon, kabisado ko rito. Tapos hindi ko makukuha. Ito, oh.
Ano, saan? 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 Saan?
Di ba dito mo binaon yun? Ayan, oh, umangat na nga eh.
Ah, sige, sige, buksan mo.
Oh, wala.
Oh, Tragis, nakuha mo ata, di mo man lang sinabi.
Oh. Wala. Oh, nagmadali ako dun eh.
Oo nga, no?
Dito yan eh, oh.
Diyan yun.
Kabisado ko yun. Pag angat mo ng camera ng gano'n, nakita ko agad yung landmark, oh.
Oo, oh, Tragis. Oh, doon sa isa, alam mo.
Alam ko yun, dun yung banda, oh.
Oh, sige, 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 tingnan mo.
Ayaw maniwala sa akin.
Hindi dyan. <laughs> Dito, dito. Ako na magturo sa'yo.
Te? Ay! Ano te?
Stroller daw.
Andiyan ata kay Maing.
Oo. Dito yun. Saan yung alam mo?
Doon yun, oh.
Pag nandyan pa, anong gagawin natin?
Pang-merienda ko talaga.
Pamerienda natin sa ano, mga guard. Pagka nandyan pa. Pero baka may nakakuha na na naman eh. Dito yun ah. Titingnan natin. Puta na, nandyan pa oh.
Andito pa nga. Uy, may plastic pa.
Biro mo yan, dalawang linggo.
Wow! Wow! The best! The best of the West.
<laughs>
Pero syempre, tinuro mo.
Oh.
Nakakaano naman yun.
Di, di, ano natin? Uh, para may
Dahil kasama kita, boss, bigay natin to dun sa mas dapat makapagpamerienda.
oh, merienda na.
Ay, nako. Ay, na talaga ng mga...
Oh, dalawang linggo. Ah, dalawang linggo na yan, di ba?
Oo, oh, two weeks na.
Two weeks. Three. Ayan, mga sir, mga ma'am. Okay. Nandito kami ngayon sa school pero ay si madam na.
Eto, Danny! Halika, di kasi kayo nanonood ng video ni Kuya Ruben eh.
May, meron ako mga iniwang pang merienda dyan sa ano para ako sa mga estudyante.
Hindi ka na.
Dala, dalawa, dalawang linggo na.
Sayang. Ibalik yung vlog mo!
Hindi kayo nakapalo kay Kuya Ruben eh.
Oo.
May mga iniiwan si Kuya Ruben dito sa loob ng school. O ito nga, two weeks na nga eh.
La, dati doon.
Kayo sinasabi?
<laughs> Oh, di mo pa, di mo sinasabi.
Eh, paano nyo mapapanood? Wala kayong sinasabi.
Ngayon sabi ko, ibigay na lang natin sa guard kasi para pang merienda. Oo, mayroon pa nga akong nakasulat dyan eh.
I'm follow! Ayan.
Wala kang wifi.
Follow!
<laughs> Ayan si guard.
Wala
Oh, oh, tandaan mo na pag naglagay ako dito.
Mapapanood nyo kasi yan.
Pag dumami ang followers at ano nito, magpapaano talaga si Kuya. Okay. Thank you. May pambili kami ng soft drink.
<laughs> Okay, thank you. <laughs> Okay, tama. Buti nga.
Kasi hindi sinasabi.
Oh, buti nga hindi ano eh. Ayan, oh, yung pinagtaguan, wala na yun eh.
Two weeks na, hindi ko pa rin kinuha eh.
Diyan ko itinago.
Yung isa ron, yung may ano ron, nawala na eh.
Pero may nakakuha.
Hindi ko alam sino nakakuha eh. Baka si Makoy eh.
Baka may may ano ko
Dalawa yan eh.
Kitang-kita naman doon sa may tubigan eh. Diyan oh.
Ito, nandiyan lang oh, sa may likod ng sabunan. Nakaipit lang.
Tagal-tagal ko nandoon.
Nakaipit lang ganyan, no?
Hindi ko man lang nakita.
Ito.
Salamat po.
Ay.
<laughs> Oo.
Thank you.
Nakaipit.
Ah, panoorin mo kasi pag naglagay uli ako. <laughs> Thank you. Kalahin mo yon dalawang linggo na.
Kalahin mo, dalawang linggo.
Wala nakakuha. Pero yung ano, sino kaya nakakuha?
Eh, yun nga yung tinignan ko yung mga sa damo.
Ay, ba't ito? Akala mo malayo.
Kasi nga, ano, hindi, hindi na ako nag-expect na makuha yan.
Akala mo doon sa kabila.
Kasi nga, gripo yan, normal na maraming lalapit.
Oo.
Diba?
Kitang-kita.
Tapos hindi pa pala nakuha, dalawang linggo na.
Mister Toribio T V, ang lagi niyong kasama.